Exit na tayo dyan, guys. Papunta na tayo ng Admiralty.
But she was in the para.
Kasi sasakay lang ako, guys, ng tram. Kaya ang tram medyo mabagal ang takbo niya pero mura lang yung pamasahe.
She had a contract
So hindi naman ako magmamadali kaya enjoy lang tayo sa ride sa tram.
We're gonna be at Bears and
Dito naman, guys, may fountain.
Dalawa kami na. Dito.
May fountain dito. Daming nagpipicture.
One.
Lahat ng video dito sa cellphone ko, dinilit ko, guys, para ano, may pang vlog. Matanda. Nakatahog ng mukha. Ayaw niya makita. Ayan. Ayan sa likod ko, guys. Picture sila, guys, sa loob.